Sa Bible.
Hebrew name.
Ah, Hebrew.
Ah, Hebrew.
Hebrew name.
Doon kinuha, doon kinuha ng ma- magulang mo yung pangalan mo?
Napapanahon.
Yes po.
Hmm.
Tama-tama, nandito ang Pope.
Oh, Santo Papa, ano ang problema ni uh, Hebrew?
Maganda ba?
Simple lang naman yung problema ko.
O, simple naman pala, bakit magtatanong ka pa sa amin?
Next, next. Sa amin.
Next.
Eh, baka ano masusolusyonan natin? O, go.
Baka gusto mong palakihin yung problema natin.
Itatanong ko lang.
Ano to?
Ayun, itatanong ko lang po kung tama na ba yung kilay ko.
Ba't din si Paulo tanungin mo?
Ayan, Paulo, alam mo na, ikaw eksperto dyan.
Patingin nga. No, patingin. Patingin.
Ayusin ni Paulo yan.
Uh, at para maganda naman, kasi sakto lang yung kulay ng uh, kilay mo sa kulay ng buhok mo.
Ayan.
May science siya, eh, no?
Oo, oo. Pero parang mas maganda sana kung uh, pagtuloy mo sa
Kung ahitin na lang.
Paglapitin.
Oo, paglapitin mo para maamo naman yung dating mo.
Oo, naghihiwalay sila.
Pag magkahiwalay kasi, parang suplada, eh, no?
Oo, ayan. Parang suplada.
Paulo, tuyo yung daliri mo kasi.
Ganda ng kilay mo, amoy laway <laughs> naman.
Yan. Wala ko.
Diretso mo na sa pampatangos ng ilong yan.
Ah.
Laway. Aba, ginawa pang nose line, ah!
No slide. Tapos yung bandang dulo, ito, medyo ikabit mo na sa tenga para wag mahulog.
No?
Ah, ganun ba yan?
Parang pakaw ng sunglass.
Oo. Siyempre mahuhulog yan eh.
Parang sa Antipara.
Ba yun?
Oo, mahuhulog kasi yan eh.
Ayun.
Pero maganda siyang babae, ah.
Maiksi, ano, Paulo?
Oo, maiksi eh.
Ayan.
Oo, okay na ba?
Ay, okay na po. Thank you po.
Oh.
Grabe, ang bigat ng problema mo, ha?